Nila akong Saging. Shooter ng Bulacan.
Sige na, sige na. Tayo naman ako.
Nagpaulan. Ay, si Wesian yung kalaban. Ayun, oh.
Hindi, hindi kasi bibili mo pero kung bukas na naman pero wala. Oo.
Ay, wala na bukas eh. Wala
Bukas na Laguna. Daw naman, manok na ko sa kwan. Live. Live na lang.
Live na eh.
Naka-live naman eh. Di ba, no? Masaya ako pag ano, sabihin ako. Ano na bukas laban ko?
Mga tanghali yun.
Sakto. Aba, sarap pala buhay ko.
Yung laban ko doon, bago ko laban yun,
Tama bukas. Tama dapat. Wala na, hindi ko na.
Kaya nakuha na ko, 3-2-1 ako yung game. Kung magkita ko magkano, ito na ako, ito, nanalo pa ako.
Pero siguro kanina, Akala mo tapos tayo, putang ina, yung pala pasok. Ayaw ba nito? Serving pa kanina, eh. Serving kanina.
Di na sumasablay si Idol.
Grabe na si, ano, Saging.
Saging.
Parang tira mo rin ba, tapon kuwan ba? Sabi ng
Ano balak sumablay?
Tapon na akala mo, ginanon ng bola, pinilipit eh. Di pala pasok. Yung dito po tayo kumpare sa kami. Magaling sa tingin, pero
Nako. Kita ko kapos.
Testing.
Naku.
Kapos. Oh, panis. Oh, exercise, no?
Hindi ka man na, boy.
Yan na. Apat, apat. Ilan yan?
Kaya kami nalas eh, nangina ka, no?
Si Kinini.
<laughs> Ha?
Kapos pa rin, kuya. Ganun din. Ang lamig ka lang kasi. Oh!
Oo, nakita mo na.
Nakita mo na.
Nakita mo na.
Sakuragi.
<laughs> Effective yan. Gago sa ganyan siya nananalo eh. Pag dumajump shot siya.
Pag ganun-ganon lang, oh.
Well, hindi na nagpakita si Angkas ngayon kasi pinulutan niya eh.
Nasaan si Angkas? Umuwi na?
Pinulutan. Umuwi na.
Patay tayo dyan, nanalo na yun. Hindi, mali naman siya, kaya tayo kasali siya, tapos sabihin kaya kaliwa.
Yun.
Wala na. Patay na.
Ang saging to, parang taga rito.
Grabe, no?
Madali na yun eh, sa dalawang dulo.
Layo ng hinabol, oh.
Sariwa ni saging yan dyan.
Itong dalawa.
Sariwa ni saging yan, mga tira dyan.
Nako.
Puta ka na, mani-mani.
Kahit may nagpatalo sa tira niya, sablay yung dalawang tira.
Nakalabang po, oh.
Pwede pa naman si Saging.
Naman, ba't sinabi ni Chick?
Una pa naman siya.
Una ba si
Grabe yun, last five, nananalo pa to. Ang layo ng hinabol, nagpaulan si kuya, oh.
Sinabi ni Chick yung dalawang tira.
Umuulan talaga yun.
Abay, masabi shooting talaga, ano.
Ah, sisilip pa.
Sinilip na.
Sisipat ah. Ang nainilip lang ng ano, mga babae ah.
Oh, puta, talaga, may
Ay, ligo.
Last four, grabe yun.
Hindi, parang may dumating pa, pagpatapos ka na, bigla puro talingi tira mo eh.
Yoy!
Makahabol si Chick.
<laughs> Check daw.
Hindi inchik yung Koreano yan.
Ano, game na yun?
Hindi pa. Babaro na naman saging ah.
Naku, magbabaro naman si Saging daw sa'yo. Naku.
Nagbabaro na naman si saging.
Eh, anting-anting yan eh.
Patay ka saging, straight na yan hanggang matapos. Ay, kapos.
Yan ang binabayaran.
Dilim talaga na.
Last five.
Huwag tumagilid.
Parang kapos, putang ina.
Perfect five.
Ay, parang kapos.
Last four.
Ano yan ang binabayaran?
Perfect five, ayun ang binabayaran. Ay, naku po.
Huli pa saging.
Magpantira.
Grabe naman si Saging.
All one! Ayun, pinagpag na yung paa. Ano nakita?
Lugi kasi pagka gumaganyan eh.
Gumagano ayun.
Parang yan eh, parang manok eh.
<laughs>
Kumakahig.
Eh, sumisilip pa, oh.
Oh.
Kumakaryo eh.
May silip pa ba?
Kinakahig yung pa eh, ginaganyan eh oh.
Dito lapit nga, dito lapit, oh.
Oh.
Oh, sinilip.
Tama na, dito lapit nga.
Mahirap na talaga sumablay ang mga ganyan. Oh, walang habol eh.
Ay!
Ayun lang, doon ka nagkamali.
Talo pa hinirang yan eh.
Hindi kasi kumayig eh.
Pumapagpag.
Final round. Oh.
Last two. Shoot mo na. Shoot na yan. Shoot mo na. Shoot mo na!
May tumakbo pa!
Shoot mo na! Pagpag, pagpag yan, papagpag.
Ayan, nagpaunas, nagpaunas.
Kahig, kahig. Papagpag mo na yan, papagpag mo na yan.
Wala nang kahig. Nabalayibuhan na eh.
Ah, sablay ka.
Kaya di na kumayig oh. Tumuto ka na lang eh.
Tatabla pa to.
Ano ba score? Ilan siya?
Dalawa.
Tatlo pa? Wala.
Pakinggan mo, isang tuka, isang gandi daw. Dalawang tuka, isang bagsak.
Dalawa pa, dalawa.
Ayun yung kakaryuin.
Isa na lang daw?
Oh, dalawa siya galing.
Dalawa yan, dalawa.
Dalawa, isa, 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 isa.
Dalawa.
Oh, ang tabla.
Napapag sa kanya ginagawa, naiinis siya.